Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang halaga. Ayan po, magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Ayan, yun naman po mga nanonood ng mga senior citizen kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan, God bless po and keep safe po sa lahat. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins. Ayan, sinisiling natin ang kanilang mga halaga para malaman po natin kung magkano na ang kanilang mga presyo po. Ayan, kung gaano nakataas ang aking mga koleksyon. Ayan po, ito isa man tayong kolektor. Ayan, aanyayahan ko lang sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update naman po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayong barya, mayroon na naman. Excuse me po. <coughs> Pag-usapan po natin ay si, makikita ho natin ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi. Malapit sa kanyang baba ay twenty-five sentimos po. Siya po ang dakila natin bayani, si Juan Luna po, and then Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod do naman natin, makikita ang year nineteen seventy-eight and then nineteen forty-nine po. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan. Handang makipagdigma. Ito po ay nakapaloob po sa ang Bagong Lipunan series. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins years nineteen seventy-five hanggang nineteen seventy-eight. Value nito twenty-five centimos po, one luna. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong four grams, may haba pong twenty-one millimeter. May kapal po naman itong one point seven millimeter. Hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January two nineteen ninety-eight, number N seven three two, reference number K M two eight two zero eight. Ayan. Ang kanyang nasa likod po ay The New Society, Central Bank of the Philippines. Ito pong year nineteen seventy-eight, tatlong klase po ang inilabas ng Bangko Sentral. Mayroon po itong proof. Ayan, nineteen seventy-eight proof, one point five percent. Meron naman itong special uncirculated na one point four percent. Itong hawak natin, ito po ay nineteen seventy-eight, forty-three percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, itong hawak natin, ito po ay forty million four hundred sixty-six thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista dot com. Ayan.
Doon tayo nakita ng mga presyo po sa ating numista dot com. Binigyan na po ng presyo ng ating numista. Yung kanyang very fine seventeen, extra fine eighteen, almost uncirculated twenty-six. Ang circulated po nito ay nagkakahalaga na po ng thirty-one pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating e b dot com na platform po, pandaigdigan, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng seven point two dollars. Meron na rin tayo nakita doon na five dollars na nagbebenta po. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita ko tayo nagbebenta doon ng two hundred pesos only. Wala na tayong maidadagdag na kanyang presyo. Kung saan saan ako naghagilap, wala akong mahagilap. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.